Yan, hello guys. Quick tutorial muna po tayo kung paano po natin gawin ang ating do-it-yourself na souvenir or pangregalo. Okay, so gumawa po ako ng personalized mug. So, yun po yung result. So, of course, una, gumawa muna po tayo ng design gamit po ang ating mga editing tools. Okay, kung saan po kayo gumagawa. So, ginagamit ko po ang Photoshop. So, pili lang po tayo ng kung ano pong ilalagay natin na design. And then, print po natin. Okay, and afterwards, lutuin na po natin. Okay, so hindi lang po guys pagkain ang niluluto. <laughs> Pati rin po mugs. Okay, so yan. May timer po siya. Mag-a-alarm po yan kapag po siya ay tapos na. Kaya po kahit may ginagawa tayo is maririnig po natin na ready na po siya na hanguin. Okay? And then, juran, yan na po yung result ng ating ginawa.